Mga kabayan, ng Armed Forces of the Philippines noong Thursday ay nag-announce na nilaunch ang bagong offshore patrol vessel na B R P Rajah Sulayman noong Miyerkules June eleven, twenty twenty-five sa Ulsan, South Korea. Ang mga dumalo sa launching ceremony ay sina Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Romeo Brawner Junior at si Hyundai Heavy Industries Chief Operating Officer and Senior Executive Vice President Joo Won-ho. Ang naganap na launching ceremony ay nagpapakita ng malakas na partnership sa pagitan ng Pilipinas at ng South Korea, para sa pagpahusay pa ng maritime security and self-reliant defense capabilities. Ang offshore patrol vessel na ito na B R P Rajah Sulayman ay una sa anim na inorder ng Pilipinas sa Hyundai Heavy Industries, na nagkakahalaga ng thirty billion pesos. Ang O P V na ito ay mag-undergo pa ng sea trials at magkakabit pa ng mga armas. At ang expected delivery nito ay sa March pa ng twenty twenty-six, kaya medyo matagal pa. Para malaman natin ang kakayahan ng O P V na ito, aalamin natin ang kanyang katangian. Ang kanyang displacement ay two thousand four hundred tons, may haba na ninety-four point four meters, beam na fourteen point three meters, at draft na three point seven meters. Medyo malaki na rin. Ito ay may dalawang makina na M T U S T X diesel engines na nakaayos ng combined diesel and diesel, or coded arrangement. At may bilis na twenty-two knots or forty-one kilometers per hour. Ang kanyang range ay ten thousand two hundred kilometers, at may endurance na thirty days. Ang kanyang sensors and processing systems ay Hanwha Combat Management System, Leonardo S P S seven hundred thirty-two X-band two D Air and Surface Surveillance Radar, Identification Friend or Foe System, Hensoldt U K Sharp I M I C two I-band Navigation Radar, Leonardo N A twenty-five X Fire Control Radar, Safran Paseo Extra Long Range Optronic Sensor Suite, Hensoldt Synapsis N X Integrated Nav and Bridge Systems, Stern Mission Bay four Multi-Mission Module Containers, at Link sixteen L O S Data Link. Ang kanyang Electronic Warfare and Decoys ay Radar Electronic Support Measures, E W Countermeasures, at dalawang Seaguard D L sixty Mortar-Type Decoy Launchers, by Thermo A S. At ito na ang pinakakahintay, ang kanyang armaments. Malalaman natin kung mayroon siyang ibubuga sa mga labanan. Ang kanyang armas ay isang seventy-six millimeter Auto Malaris Super Rapid, bilang kanyang main gun, dalawang thirty millimeter Smash Remote-Controlled Weapon System, bilang kanyang secondary gun, at dalawang twelve point seven millimeter heavy machine guns. Ito lang talaga ang armas niya, pangpatrol lang talaga. Kung sa akin lang, dapat nilagyan din ito ng anti-ship missiles, na nakalagay sa apat na missile launcher tube.
Para naman makaback up kung sakaling may susugod na maraming barko ng kalaban sa teritoryo natin. Dapat nilagyan din ito ng surface-to-air missiles para naman may pangdepensa sa mga jet fighters at missiles. Hindi sapat yung dalawang thirty millimeter na Smash Remote-Controlled Weapon System bilang pangdepensa sa mga air threat. Iba talaga pag missile ang ginagamit dahil kaya niya habulin ang mga jet fighters para tamaan. Tapos mas malayo ang kanyang range. Wala din itong sonar kaya hindi din ito pwede sa underwater surveillance. Ang trabaho lang naman talaga ng O P V ay magpatrol at manghuli ng pirata sa loob ng E E Z natin. Kaso pag pinadala ito sa West Philippine Sea sa E E Z natin, baka makasagi ito ng sea mine at submarino. Parang sayang lang, bago pa naman, malaking tulong din ito pag kumpleto ang armaments niya. Pag ganito lang armas niya, pangpirata lang talaga at pangpatrol. Pero kung titingnan mo ang scale model niya, na ipinakita sa Euronaval twenty twenty-two, may nitong nakalagay na apat na anti-ship missile launcher, at short-range surface-to-air missiles. Baka hindi pa nalagyan, kaya abangan na lang natin. Yun lang mga kabayan, maraming salamat sa time ninyo.